Hello guys! Ito po ako din nahiling na naman ng mga grupo kang mga tanga. Ang kulay niya po ay kulay black. Ang tanga po palang guys sa Tagalog ay ano, ant. Ay hindi, ano yun? Uh, ano ba sa Tagalog? Ano nga sa Tagalog ang tanga? Ano nga yun? Ay, langgam, langgam. No, mga langgam ito guys na kulay black. So yan po, may nahiling sinda na pagkaon hali na sa baba. So ang ginibo po ninda gabos, nagtarabang-tabang baga sinda hanggang pigdara ninda iya pasiring pataas. Malangani, primero ti parahiling ko sana ini, haluyon baga sinda talaga maano. Haluyon ninda ini, pagtutuwang-tuwangan talaga. Tapos sinda palan, ang gibo ninda, ano sinda, ito sindang unity. So, primero kay ini guys, ang nahiling ko lang duman sa baba, siguro duwa lang. So, gibo kan saro, naghali siya. Pagbalik niya, ay sus, kadakulo ng tribo ang pinag-iba niya. Malabagan huni nga ni, oh. O, masibog, maatras. Abante baga ang anduwa. Klase kang pigiribo ninda. Atras abante. Kumbaga sa tsa-tsa. Iyo ang tug- kansyon nindang tugtog. So, iyo na nga ni guys, ade. O yan o. Ang namalisyan ko sa inda, sinda talaga, may pagkasararo. Tungkol sa pagkaon baga, ang pigibo talaga ninda. Dahil sinda nag-ano, nag-irisipan. Talaga sinda, tarabang-tabang. Hilingon nindo guys, ah. Sipon mo ha, saro man lang iyan ang pagkaon na nako ninda sa baba. Tinapay iyan natakdag. Pero ang ginibo talaga ninda, tigdara ninda iyan pataas talaga. Oh, iyarog arog talagang sinda. Pikatambak ninda iyan. Tapos sa pag-abot ninda baga sa taas, siguro, ay la, duman sinda talaga. Ta, nagtarabang-tabang kang sa indang kakanon. Kumbaga, sinda, dahil sinda nag-iirisipan. Habang kaya pa nila talaga guys na mag, ano, magtipon, sabi nga pag natag-ora na baga, arog sinda palang kaiyan. Ay, yung kakaiba sa tuwi guys, ano, kita talaga, ah, kanya-kanya, sabi nga ni, pag nakatukob da, <laughs> kanya-kanyang tukob. Yung sabi baga sa tuwi sa Makabikulan, dayo guys, harani na sinda ho, wala bagay nang nagari nakakaburuwang sa mga ano, sa mga tanga. Tapos pabaralik-balik man sana, hoy mga tanga, pagtitarabangan yung magaling gabos. Sa bagay, dahil man sina magkasya pa lang guys, ano, kaya gigibo ninda siguro, ang pag-iisip ninda, ano yan, maya, ano an, kaya pala sila gari siribot-sibot, gari nagpabarita sinda duman sa mga pag-ibig na, uy na, may naabot na naman tayong, tayong grasya, dakulaon din eh. Ara, eh pala gari kaugmahan ninda yan guys, na nagpabaralik-balik sinda yan, tapos nagbabararita sinda, nagmamarites sinda sa mga nasabatan ninda, na may nakuha sindang mga ano, pagkaon talaga dyan ako sa baba. Tapos siguro sa mga nagdararang iyan, iwan siguro sa mga mga lalaking mga tanga. Ay sus na guys, pag abot dikde, may bigla guys na nag, ano, bigla guys na May nag-usli na ano. So, pinagalpagalan baga ninda. Uya na, oh, <laughs> uya na, uya na, uya na. Uto na, tinukob na baga kang tagaw. Ruminabas. Sayang ka pinagalan nindo gabos, sayang. Uya na, nagkaburo baga sa mga tanga. Aram nindo po, guys. Grabe talaga, guys, pinagalan ninda hali sa baba. Isipon nindo, poon sa baba, dinara ninda pataas. Tapos uyan man sana, pag-abot sa taas, tinukob kang iba. Gari man sana ba kita ta, gari man sana kita mga kapares sa mga persons. Pagkatapos ng pinagalan, tapos pag-abot sa dulo, iba man gari sa nakinabang. So yan lang po guys. Yan lang po ang masasabi ko digdi sa napahilik tang tanga. Bye!